Good day mga langga! Kamusta kayo lahat dyan? So ayan, magbibigay naman ako ng update tungkol dito sa work sa Greece. So ayan, marami kasing nagme-message naman at nagtatanong. So nakapag-post na ako dyan ng mga work na pwede dito sa Greece. Merong housekeeping, pwede kayo magstay in or stay out. Meron ding work sa mga yachts, sa hotels, restaurants, shops, farm, at marami pang iba. So mostly, 8 hours work dito pag full-time ka. So ayan, scroll down lang kayo dyan, may mga post ako dyan. Tungkol naman sa sahod, nakapag-post na rin ako dyan ng sahuran dito is around 1,000 to 2,500 euros. Pero depende yan ha sa work na papasukan ninyo. Meron tayong tinatawag na 14 months salary dito pag full-time job ka. Pero yan ay depende pa rin sa mga employer ninyo. 14 months, na-explain ko na rin dyan sa post ko kasi merong one whole month salary bonus for December, half naman pag Easter at half for the summer. Nag-post na rin ako dyan na ang pinakamabilis ngayon na pumunta dito sa Greece ay yung tinatawag nating mga seasonal worker. Yan ngayon ang in demand dito na mabilis makapasok dito sa Greece. At yan ay umaabot ang gastusin around 300 to 400,000. So ito na. Meron akong post dyan na saan sila kumukuha ng panggastos around 300 to 400,000. Diba? Sabi ko nga, mabilis ang pagpasok dito basta may pera ka lang. Okay, pag may pera kayo. So, saan sila kumukuha ng panggastos nila? So, number one is kung may savings kayo. So, kung may savings kayo, around 300 to 400,000, yan, gagastusin nyo papunta dito. Kasi meron akong mga friend na, according ito ha, sa mga friend ko, kung paano sila nakapunta dito, kung saan sila kumuha ng panggastos. Merong iba talaga na may savings na sa bangko. Next is, of course, nagbebenta sila ng kanilang mga ari-arian o kaya nagsasangla. And then, pag wala ng choice, syempre, lahat tayo dumadaan dyan, nangungutang. Nangungutang sila mga langga. So, saan sila nangungutang? According sa mga nakakausap natin, sa lending. Meron ding iba sa bangko. At yung iba naman na nakakahiram sa mga kamag-anak nila o sa mga kapatid nila ng panggastos dito. So, paano nga ba mababayaran yung 300 to 400,000 na gagastusin nila papunta dito?
Ang mga seasonal worker po ay dinadala sa island, sa mga hotels. So pag doon sila sa island, mostly naman doon is free ang kanilang accommodation. Meron ding foods allowances. So merong libreng pagkain na. So mostly nakakaipon talaga sila. Sa mga nakakausap ko is nababayaran nila yung mga hiniram nila, yung mga utang nila within 6 months to 1 year. So mabilis lang naman kitain kasing pera dito pag nandito na kayo. Pero depende yan sa luho ninyo, kung ano ang uunahin ninyo, di ba? Sa lifestyle nyo dito, pagdating nyo dito sa Greece, eh, syempre kung may mga babayaran kayo, uunahin nyo yon. Kasi pag ang sahod nila sa hotel is hindi bumababa yan ng 1,200 euros pag nasa island. Pero meron din namang iba na nag-offer na 1,000 euros lang. So, depende yan sa papasukan ninyo. Kasi pag hotel talaga, pag nasa island is mas malaki ang bayad. Meron pa nga iba na umaabot ng 1,300 to 1,800. So, depende yan sa hotel na papasukan ninyo. Tungkol naman doon sa mga legit na nag-hire, yung iba na nagme-message sa akin, doon ko na lang sa Messenger binibigay. Yung galing sa akin na sinesend ko sa inyo is legit yan. Kasi nakita ko naman sa Facebook na marami talaga silang na-hire na papunta dito. Lagi kong pinapaalala sa inyo na kahit sabihin yung hotel ang papasukan nyo dito, mahirap pa rin po ang trabaho kasi pag summer, maraming tourist dito na dumadating sa Greece. Kaya sila dinadala sa hotel dahil marami talagang tourist. So, ang trabaho nyo doon sa hotel, hindi lang yung sabihin mag-receptionist ka lang kasi nga bago ka lang at hindi mo rin alam yung Greek language. So, parang housekeeping na rin kasi nga maglilinis kayo ng rooms doon at magbe-beddings. So, kung ilang rooms yan ang pinapalinis niyo sa isang araw, yun po ang lilinisin ninyo. So, hindi po madali ang trabaho dito. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kailangan matyaga kayo at masipag pag nandito na kayo sa Greece. Kasi meron, yung iba daw ay tumatakas pag dumating dito, tumatakas sila sa hotel. So hindi ko alam kung anong mga nangyari sa kanila dito sa Greece kasi umaalis daw sila sa hotel na pinagpasukan nila dahil hindi daw kaya ang trabaho. So yan ang sinasabi ko, kailangan marunong kang maghawak ng basahan pag nandito ka sa Greece. Yan po. Dahil euro po ang sinasahod natin dito. So, kung gusto mo kumita ng pera, kailangan matyaga ka sa trabaho. Yan. Sanayan lang po yan, mga langga. So, ayan pong updates natin ngayong araw, mga langga. So, kung may mga katanungan kayo, mag-comments down below. Okay? Thank you for watching.